Good morning mga tol So for today's video mga tol Pupunta tayo ng oras mga tol So pupunta natin yung bago nilang uh, pasyalan doon So ayun, samahan nyo kami mga tol Let's go! shish. So ayun yung mga kasama natin Ano? Let's go! Sama natin sila mo Okay. Ah, lukso. Lukso. Ah. Wala daw. Gasolina <laughs> tayo na full tank. Unleaded full tank. Ah. Kung sa Boronggan <laughs> Laki ng ano no Dito yung pinakamurong Gasali ng mga tol. Mahal pa nga Ha? Ah? Mahal. Mahal pa yan? Mas may mura pa doon banda. Din dapat. Kasunod din. O oh, kasunod nito? Ah. Oo. Oh. Ayos. Ah, yes. Adi, sticker. Wow, <laughs> Shoutout ka. May papashoutout. Huwag <laughs> rin <yung> pa shout <laughs> yeah, Adi. di eh May picture picture. Tapos may tao pala sa loob, no? <laughs> oh. Mag-vlog rin si Kimoy. <laughs> Nag-vlog ka rin tal <laughs> Ay, okay, kain muna tayo. Alright mga tol, tapos na tayo kumain At kumain kami dito sa Palikeros Kala ko kapihan Kasi nakalagay ano, Palikeros Cafe So, kainan din pala Mga tol Geng geng mm. <laughs> geng, geng Let's go mga tol Sheesh! Yeah. <laughs> Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không na no po sarado yata ito pag ano eh umaga ha tol sarado ayun sarado pala mga tol sayang naman <laughs> oh sarado pala Ngayon sarado ngayon di ba okay. Pag ano ang na Ay, hibor, gabi Gabi. Ako lop. Hmm. Tara. <laughs>